Oh, good morning mga katiksay. Ayan. Dito tayo uli sa pwestuhan natin. Tayo. Ayan, may lutang na sa likuran ko. Ayan. Okay, stay tuned tayo mga katiksay. Good morning, good morning. Shout out sa inyo lahat. Good morning. Ayan, puputok na tayo. May nakita na ako. Ayan, uwi na yung ating isang kasama. Marami nang huli. O, kaway mo na Otep bago umuwi. O, ayan, si Katiksay Otep. Ayan, hindi raw tumama kaya uwi na. Ayan na. O, ayan si Bruno sa kabila. Si Buryo, ayun. Ayan sila. Pito. Pangwalo tayo. Ayan si ah, sa likod. Ayan, pinauwi ko raw. Tinabihan ko kasi. Wala, wala na kasing mapwesto kaya tinabihan ko na eh. Okay, stay tuned tayo mga katiksay. Pumutok na tayo, nabunot eh. Kailan nasa tabi na natin, maganda na pa naman ang sukat. Ayan o, malayo nga lang. Tumama na tayo ng isa eh. Yung mga five finger mahigit na yun, nabunot dito sa tabi. Tapat. Gloria. Nabot. Ayun, tumama tayo. Sa wakas, tumama. May buhol pa. Mamaya na itong buhol. Kirin muna natin ang isda. Ah, maliit pala. Pero three finger lang yata ito. Hmm. Liit, pambihira. Kala ko naman eh. Najapik tayo.
Abot. Pwede na. Ayan. Okay. Ayun, tumama ang huling putok. Hinabulan ko lang, palubog na. Ayun, maganda-ganda na sukat. Ah. Okay. Inabot. Liit lang pala. Bihira. Ayun, may malaki dun. Tsaka naman lumitaw yung malaki-laki. Four finger. Mm. <clears throat> Pumutok tayo, hindi natin na-videohan. Tumama tayo, medyo maganda-ganda sukat nito. Sa mukha na naman ng tama.
Okay, okay nga. Sukat. Daming glory eh. Kapal ng glory ah. Ano? Kalito eh. Oh. Oh. Ganda-ganda na to. Baba pa ng tama. Abot. Tunay ka ba? Tunay kaso maliit. Liit pala. Oh, liit. Pira. Abot. Ayos na rin. Hmm. Parang mababa yata. Ay, hindi inabot. Kala ko mababa eh.
Hindi naman pala malaki. Kala ko naman yung malaki. May daya. Oh. Katamtaman lang. Ay ko na, mababa ang tama. Ay, pipilas na. Oh. Pilas na. <clears throat> Inabot. Nakakatyaga-tyaga pa. Kaya nga eh. May malalaki rito eh. Naros may banda ron eh. Oh. Ayos na. Mapasok-pasok na. Late na. Late nang magsipasok. <clears throat> Hindi natin nakakuha ng putok. Jesus, kaliliit naman pala. Akala ko naman yung malaki. Against the light eh. Pwede na rin. Hmm. Pwede na. Kaysa wala.
<clears throat> Abot. Oh. Ay talaga naman. Akala ko nabunot na naman eh. Akala ko nabunot eh. Hinabulan ko lang sa ilalim eh. Hmm. Kita ko namumuti sa ilalim. Okay. Uwi na tayo. Alauna na. Alauna kinse na. Ayan, oras natin eh. Alauna kinse. Ayan. Alas diyes naman tayo ng lumusong. Walang masyadong malalaki. Ang kapal pa ng Gloria. Buti medyo nakadali tayo ng mahilab-hilab na dalawa. Kaya pwede na to pang ulam. Shout out na lang sa inyo lahat. God bless sa inyo lahat. Salamat sa panonood. Sa hindi pa nagsasubscribe, subscribe na kayo sa ating YouTube channel para mapanood ninyo yung ating mga paniniksay. Ano eh. God bless sa inyo lahat. God bless. Shout out sa lahat ng mga maniniksay. Ayan. Shout out sa inyo lahat. Ayan lang yung ating huli. Oh. Pwede na yan kaysa wala. Ayan. Marami-rami na rin. Pwede na rin yan. Pang ulam. Okay, thank you for watching. God bless sa inyo lahat.